Tatlong investment na pinagsisihan ko bilang isang O F W. Bilang O F W, natural sa atin ang mangarap magkaroon ng maraming investment. Gusto natin pag-uwi sa Pilipinas may maipapakita tayo, bahay, lupa at mga ari-arian na bunga ng pawis at sakripisyo abroad. Pero aaminin ko, hindi lahat ng pinasok kong investment ay naging maganda ang kinahatnan. Ito ang tatlong pinakamalaking pagkakamali ko. Una, bumili ako ng isa pang house and lot. Noong una, sobrang saya ko. Sabi ko sa sarili ko, maganda to, dagdag asset. Pero habang tumatagal, doon ko nakita ang gastos, maintenance, amilyar, at repairs na hindi naman ginagamit. Walang nakatira, walang income, pero may gastos buwan-buwan. Pangalawa, bumili ng isang condominium unit. Maganda sa picture, sosyal ang lugar at sabi pa ng nagbebenta, mabilis maipaparenta. Kaya naman kahit kulang sa research, pumasok ako. Pero sa realidad, ang taas pala ng association dues. Mahirap makahanap ng tenant. At kung meron man, minsan delayed pa magbayad. Hindi ko inaakala na imbis kumita, gastos pa ang idudulot. Pangatlo, mga lupa na walang maayos na dokumento. Ito ang pinakamasakit sa lahat. Naniwala ako sa kaibigan at sa mga mabulaklak na salita. Wala akong masyadong tanong. Basta bumili lang ako ng lupa kahit kulang sa papeles. Hanggang ngayon, hindi malinaw ang titulo at parang imposible na maayos. Natutunan ko na kahit gaano ka-close ang nag-aalok, kailangan pa rin ng tamang papeles at proseso. Mga aral na nakuha ko, hindi porket investment ay siguradong kikita. Kailangan ng research, pasensya, at huwag padala sa pressure o sa takot na maunahan ng iba. Sa totoo lang, mas mabuting maghintay ng tamang oportunidad kaysa sa magsisi sa mga maling desisyon. Ngayon, mas maingat na ako dahil bawat piso na kinikita ko sa abroad ay pinaghirapan. Kaya dapat bawat ilalabas ay sulit. Maraming salamat. Paki-like at paki-share sa ating channel.